Welcome to News five Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Posible raw dumiretso sa arbitration ng Maynilad at Manila Water kaugnay ng issue sa pagpasa ng bayarin sa buwis ng buwis sa mga consumer. Para sa latest, makakausap natin sa linya ng telepono si Michelle Orosa. Michelle?
Nagbabanta nga ang dalawang water concessionaire na Manila Water at Maynilad sa M W S S na didiretso sila sa tinatawag na arbitration o pagkuha ng third party para ma-interpret ang concession agreement nila sa ahensya. Yan ay kung hindi babaliktarin ng M W S S ang resolusyong nagsasabing hindi makatarungan ang pagpasa ng corporate income taxes sa mga consumer. Ang arbitration ay ang pagbuo ng third party para siyasatin muli ang concession agreement dahil hindi sang-ayon ang dalawang kumpanya sa interpretasyong inihayag ng M W S S noong nakaraang linggo. Ang problema, lahat ng gastos sa arbitration mula sa pagbuo ng panel hanggang sa mga abogadong gagamitin para dito ay ipapasa muli sa mga consumer. Ang arbitration ang nangungunang legal remedy para sa dalawang kumpanya at M W S S kapag may hindi sila napagkakasundo ang resolusyon o mandato. Sa sulat ng Manila Water at Maynilad sa M W S S, inihayag nila na handa silang gamitin ang lahat ng legal, legal remedies sa ilalim ng concession agreement ukol sa isyong ito. Naunang inihayag ng M W S S na hindi dapat kasama sa tinatawag na Philippine Business Taxes na ipinapasa ng mga kumpanya sa consumer ang income tax dahil buwis ito sa mismong kita ng kumpanya at hindi buwis na kailangan para magpatakbo ng negosyo tulad ng ibang business tax. Sa ngayon, wala pang formal na notice of arbitration pero naghahanda na rin ang M W S S na buuin ang panel sakaling ituloy ng Manila Water at Maynilad ang banta nito. Teresa?
Maraming salamat, Michelle Orosa.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.